Wala pa. Ano? Ano yan? Saan? Oh, ako yan ah. Napanood mo ako? <laughs> Ah, sinearch mo ako, no? Pakita ko, no? Ah, kala mo ako. Ah, thank you. Eh, magkano yun, ma'am?
150.
118?
Oo, 150 bigay ko sa'yo.
150?
150 ka dyan.
<laughs> Yun lang.
Wala?
Parang, ewan ko lang kung meron. 50.
Okay.
Thank you, ma'am.
Thank you.
Bigyan kita yung sticker, boy. Ano pangalan mo, boy?
Russell po kaya.
Russell?
Bro, bibigyan ng sticker, bro.
Oh, sa inyo na to lahat, oh. Bago na kasi sticker ko, eh. Oh. Oh, shoutout kay Russell, oh. Pinalo tayo, oh. Sinearch yung page natin. Yeah. Hey, bye-bye.
Kami po, thank you po.
Ano? Bye-bye. <laughs> Oh, diba? Pinalo tayo ng mga bata, no? Nanonood din sila ng mga motovlogger. Yan yung advantage nga pala kapag naka-riding jersey tayo ng mismo nating channel. Kasi pwede tayo i-follow niyan na nakakakita sa atin na hindi natin alam. Tulad niyan minsan kapag nasa rides kami, nakikita yung jersey na suot, sinesearch nila yan. Tapos pag nakita nila, uy, vlogger nga to. So nanghihingi sila ng sticker, tapos magugulat na lang tayo, sinearch pala tayo. Thank you po. Yun yung advantage kapag naka-riding jersey tayo ng mismo nating channel. Ang pinaka maano talaga dyan is dapat, syempre, nagpo-promote tayo ng ibang kumpanya, di ba? Nagpo-promote tayo. Kaya nga binibigyan ng jersey niyan, syempre, para ano rin yan, parang ads, di ba? Yan yung tinatawag na pinakamurang advertisement.